Ito, meron naman ding ano, yung uh, maganda rin tong panukala. Oh, maganda tong panukala nung isang uh, congresswoman. Uh, yung congresswoman nagigil na gigil din. May panukala siya na bakit kaya hindi na muna natin, ba't kaya wag muna tayo kaya magkaltas ng PhilHealth? Kasi hindi naman kayo nagbabayad, laki ng kinikita nyo, hindi naman kayo nagbabayad ng uh, utang nyo sa ano sa ospital. Putya, kayo-kayo lang yumayaman, tapos pera ng taong bayan yan. Tapos ha, tataas po yan mga boss. Alam nyo ba natataas yan? Pinatigil lang yan ni ano, pinatigil lang yan ng mga senador at saka ni Marcos nung nakaraan, magtataas na sana yan, S S S at saka yung PhilHealth. No, pero hindi muna sila nakapagtaas dahil uh, pinahinto, dahil naggagalaiti tayo nun eh. O, so eto, uh, pakinggan natin yung report niya patungkol dun sa suspension ng uh, contributions. Ewan natin kung magkakatotoo. Maganda yan. At least, ayun, parang mag- magkano rin yan. Ha? Sabi nga ni ano, ni Bright na ay ni Garsky, uh, one eight, di ba?
At sa laki po ng kinikita ng PhilHealth, pwede ba natin pag-isipan? Pwede ba munang isuspend ang pagkolekta ng PhilHealth premiums mula sa aming mga workers? Again, until such time that you show proof that you can effectively spend your funds.
Madam
Hindi pwede. Eh di parang sinabi mo wag na silang yung mga asawa nila. Bibilan pa nila ng mga Louis Vuitton, Hermes yan. Ng mga Goyard, ng mga Longchamp, mga Michael Kors, mga Chanel, mga Gucci. Tapos bukod doon sa mga asawa nila, yung mga kabit pa nila. Ikokondo pa nila yan. Tapos bibilan pa nila ng sasakyan yan. Pang shopping yan. Hindi yan dyan nagsha-shopping sa, sa Hong Kong nagsha-shopping mga yan. Eh di, sabi ko nga sa inyo, pag pinatigil niyo yan, di natigil din yung mga iniwanan sila ng mga kalaguyo nila.
Chair, can we can we reply?
Please do.
Yeah. Mm, based on that, Madam Chair, and uh, if I may allow my um, Ma'am Neri to continue, no, our actuary. Um, our, our current reserve fund, ma'am, is at three three six.
That is not the question. Ang simple yung tanong, sa laki ng kita ninyo, pwede ba natin isuspend temporarily ang pagkolekta ng PhilHealth contributions?
Kasi, ma'am, I was leading to that with all due respect, ma'am.
Uh, President Ledesma, please answer the question directly. Thank you.
Yes, when I was I was going to answer it, ma'am, like this, no? When the reserve fund, which is currently at three three six, reaches four seven zero, that's based on the computation of actuary, then we can either either decrease the contribution or increase the benefit packages. That's based on our con- based on
You've been promising better benefit packages since you created PhilHealth in nineteen ninety-five at hanggang ngayon wala pa rin po. So, pag, pag-isipan nyo na mabuti, please submit a written answer to that very important question.
Tama.
At sa laki po ng
Oh, ah? Oh, so hindi nila sinagot. Ang sinasabi nila, ah, hindi indi- indirectly, sinabi nila na ah, pwede po namin, pagka naging stable na yung mga ninanakaw namin, pagka okay na, nanakaw na namin yung mga dapat namin nakawin, na-secure na namin yung apo ng apo ng apo namin, ayun na, pwede na po nating babaan, either babaan yung contribution or pataasin yung kanilang premium package. Palakpakan.